Ah, yung paa mo ay may malaki ang pagbabago?
Mm, kasi kanina parang ang bigat. Di ba pag naglakad ako, kay mabi- wag mabigat, nag-ika-ika ako maglakad.
Oo. Oh, nung hindi ka pa tinerapi ni T V Bisaya number one.
Parang gumaan.
Ngayon,
Gumaan na siya.
ah, ano po masabi, masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Maganda. Totoo siyang mag- magaling maghilot.
Um, maraming salamat po sa suporta. Ay, ito po ay walang halong kalokohan.
Hmm, wala.
Oo.
Legit naman siya, totoo.
Ito po ay walang bayad.
Wala.
Libre, libre, libre lang.
Free only. Libre lang.
Mga kababayan ko, ito po ay uh, libre lamang po, walang bayad. Para sa inyo to. Para sa inyo mga na-stroke o paralyzed sa buong Pilipinas. Kaya mag-chat na lang kayo, mag, mag uh, chat kayo kay T V Bisaya number one. Si ang iniinda pala ni Nanay, uh, Nanay Asel ay ano na ha, gumaan na daw ang kanyang uh, kan, yung bahagi na na-stroke sa bandang paa niya.
Mm-mm.
Uh, kung dati ay mabigat daw, uh, ngayon ay mayroon pagbabago na. Sana tuloy-tuloy na ang pagbabago. Ah, doon na siya nag-aaral, hindi na siya nag-aaral.
Doon siya nag-aral ng college. First year college lang.
So, maraming salamat sa pagsuporta. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko. Ay, maraming po salamat sa suporta.
Salamat po.
Oh, kamusta? Te? Ano yung tumunog?
Hmm.
Ang lakas, no?
Tumunog dito sa katawan ko dito ang tumanda.
Oh, first, first time mo? First time mo ganun?
Hmm.
Oh.
First time tumunog.
Oh, kamusta naman ngayon?
Hmm. Dito mag maganda niya.
Gagawin mo?
Oh, medyo maluwang na rito.
Maluwang na?
Hmm. Medyo magaan na.
Ah, guma... Eh, may, ibig sabihin may pagbabago.
Hmm, ay magaan na. Kasi kanina parang ang bigat.
Oh.
Hmm. Ito lang masakit lang sa konti.
Oo.
Kasi bagong hilot.
Grabe yung pagbabago, no? Da, di, pero ay, itaas mo nga. Anong ano, pagbabago pag itaas?
Ito taas na na.
Oo, natataas mo na. May pagbabago ba? Anong pagbabago pang itaas?
Yung kanina, yung gumaan, magaan talaga, magaan na.
Ah, oo, ga.
Magaan na siya, oh.
Magaan na siya.
Yun yung, yun yung pagbabago, no?
Mm.
Yung mga, yan, yan, yan po yung ano, uh, na, uh, affected na paralyzed.
Yun yung affected. Mm, mm.
Maraming salamat sa Panginoon.
Mm. Kaya gusto ko nga ma, ma, ma-massage talaga, mahilot.
Oo. Maraming salamat sa Panginoon. Binigyan tayo ng, ng regalo o pag-asa sa buhay, no?
Mm.
Uh, ito, ito, uh, mga kababayan ko, ha, sabi ni uh, Nanay Nanay Rasel Borla Soriano ay uh, malaki na daw ang uh, pagbabago sa kanyang uh, uh, shoulder, uh, kung saan uh, yun po yung naapektuhan na bahagi ng katawan.
Kaso,
Ayun po yung na-stroke, yung may na-stroke, no?
mm.
Uh, ngayon daw ay uh, ano, sa ngayon gumaan na siya.
Gumaan.
Ay kung dati nakaraang buwan ay mabigat yung pakiramdam, so ngayon magaan na. Kung kayo po ay uh, uh, may karamdaman na ganitong iniinda, ay mag-chat lang po kayo kay T V Bisaya number one. Kayo naman ang pupuntahan ko. Wala pong bayad dito.
Free.
Free lang, walang bayad, wala, libre lang po, ah. Uh, ang, ang therapy na natin ay three session at uh, parang two hours tayo, na tayo, tayo yata eh.
Mm.
Mga kanina pa tayo, no?
Mm.
Mm, mga ilang oras na tayo. So, mayroon pa tayong isang last session, ha? Uh, maraming salamat po uh, sa suporta. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only, chiropractic, health massage, bone sitting, and therapy. Maraming salamat po sa pagtiwala. Nay, ah.
Mm.
Ano po masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Magaling siya. Subukan niyo rin na magpahilot sa kanya. Legit, walang halong kalokohan. Totoo siya.
Uh, maraming salamat po, Nay.
Maraming salamat po.